Napansin ko nung mga huling araw na tila ba dumarami yung atake uh, kay Senator Raffy Tulfo nitong mga vloggers sa kampo ng D D S. Okay? Tataka naman ako, eh nag-meeting lang naman sila ni P B B M kasama yung mga misis nila. 'Di ba? Parang yun lang, eh puro atake na sa kanya. O as it turns out, ito po eh baka nagkataon lang na lumabas na yung bagong Pulse Asia survey kung saan po naungusan na ni Senator Raffy Tulfo itong si V P Sara Duterte. Okay, hindi kaya yan ang dahilan kaya puro atake na dito kay Senator Raffy. 'Di ba dinadahilan pa nila yung sa, o bakit yung sa sa P C S O na investigasyon, o bakit pira nawawala, na hindi naman totoo, tuloy-tuloy naman yung kanyang investigasyon sa P C S O. Tsaka bakit hindi sila gumawa? 'Di ba may mga senador naman sila, ba't nila puro kay Senator Raffy na ang dami-dami nang ginagawa, sa kanya pa pinipilit yan, 'di ba? Pero anyway, na ito nga po eh naungusan na. Eh, si Senator Raffy ay naka thirty-five percent habang si V P Sara ay thirty-four percent. So maliit lang. Maliit lang, well within the margin of error, okay? Pero this shows a trend na si Senator Raffy ay palakas at si V P Sara ay medyo nababawasan ng kanyang suporta, okay? Um, ang sumunod po sa kanila, uh, ang pangatlo ay si uh, dating V P Leni Robredo, uh, kasama din sa listahan si Senator Imee Marcos, Senator Manny Pacquiao, Senator Robin Padilla, Senator Risa Hontiveros at House Speaker Martin Romualdez. Okay? Pero ang talagang uh, dalawang malakas sa survey, ang dalawang nag, nag-uumpugan at uh, nagbabanggaan ay si uh, Idol Raffy at si V P Sara. Okay? Um, very interesting to see here na ang main, ang talagang humihila na lang kay uh, V P Sara, ang talagang uh, nagdadala sa kanya sa mga rehiyon ay yung Mindanao. Kasi uh, lahat ng regions, yung um, N C R, yung Balance Luzon, yung even the Visayas, ay malaki na yung lamang ni Raffy Tulfo kay Sara Duterte. Yun ang, yun ang medyo namangha ako upon seeing this survey na Senator Raffy, oh, sa N C R forty-one to twenty-six, sa Balance Luzon thirty-seven to twenty-three, sa Visayas, di ba? Considering na Visayan speaking itong si V P Sara, forty-six twenty, okay? Panalo ni Idol Raffy. Habang sa Mindanao, doon talaga umalagwa si uh, V P Sara Duterte with a seventy-two eighteen na lamang niya kay Idol Raffy. So yan ang biggest challenge pa rin, yung Solid South. Okay? Kung may masasabi kang Solid South, ito yon. Ito, <laughs> ito talaga yon. Yung, yung baluarte ni V P Sara Duterte. Pero itong sila Idol Raffy, kung, kung matatandaan nyo, uh, ang pagkakaalam ko ah, ay mga Chabacano ang mga Tulfo. Di ba? Mga taga Zamboanga yung mga yan. So, uh, it's about establishing lang yung kanilang roots dyan sa Zamboanga na sila ay mga Chabacano, and maybe they, that could be his uh, parang pang-counter niya para at least medyo mabawasan yung pong lamang sa kanya ni V P Sara kung sakaling talagang magtatapatan yung dalawa. Okay, so yan ang yan ang uh, mga ano diyan, mga mga posibleng mga strategies in the future dyan kung sakaling magdesisyon si Sen- si Senator Raffy to really go for the presidency. Okay, so kaya siguro nabibigyan ng kulay yung pong meeting nila with P B B M kasi kung sakaling walang ma- mai maisulong yung administrasyon o maitaas yung administrasyon na pwede nilang kandidato, ay posib- posible kaya na itong si Senator Raffy ang kanilang maging uh, parang uh, ma- kanilang maging bet or kanilang maging susuportahan sa susunod na eleksyon. So yun ang yun ang medyo ano diyan, yun ang medyo mga malalaking katanungan diyan. Kaya siguro inaatake na ngayon pa lang ito si Senator Raffy, which which is very unfair kasi hindi nga siya nakikialam dun sa gulo ng mga D D S at loyalista eh. He's just doing his job, ginagawa niya yung trabaho niya sa Senado, yung kanyang public service sa radyo, 'di ba? At panay atake na gano'n. Pero syempre, as we speak, ay uh, lumalawak din yung pong latag ng mga Tulfo, okay? <laughs> Uh, lumalawak din yung kanilang reach. Um, of course, yung kanyang anak is uh, congressman dito sa Quezon City, sa District two. Uh, yung A C C I S is still the number one party list. Uh, at yung kanyang mga, yung kanilang mga uh, kakampi, yung mga Y A P, di ba? Nakasama nila sa A C C I S. Uh, sa Baguio is a congressman. And of course, yung kanyang adopted home, he is the gentleman from Isabela. Yung Isabela ang kanyang nagiging uh, baluarte na rin sa Region two. So, unti-unti po ay kumakalat at uh, <laughs> kumbaga nag-e-establish ng mga teritoryo itong mga Tulfo. Not to mention na dalawa sa kanyang mga kapatid <laughs> ay nasa Magic twelve sa ilang mga senatorial survey. Kung tingnan mo nga naman yan, dalawa-dalawa at maging, magiging T three sila sa Senado, di ba? Si Senator, uh, si nangunguna, si Congressman Erwin Tulfo sa administrasyon is number one sa mga survey, habang yung kanilang isa pang kapatid uh, na medyo, medyo kumikiling naman doon sa panig ng mga Duterte, uh, si Ben Tulfo, si, si Bitag, Bitag, Ben Tulfo, ay, <clears throat> ay nasa loob din at may posibilidad <laughs> talaga na maging tatlo-tatlo silang senador dyan po sa Senado. At of course, everything is paving the way for a Raffy Tulfo, Raffy Tulfo presidency.
Personally, ako po ah, nung sa Senado, balikan nyo yung mga videos ko, uh, siya yung number one sa listahan ko ng mga senador. Kasi talagang naniniwala ako sa kakayahan ni Senator Raffy at meron siyang pulso sa ordinaryong tao. At uh, of course, he's also a YouTuber, kaya talagang buo yung suporta ko sa kanya nung Senado. And uh, to be honest, I wouldn't mind if he becomes the next president of the country, Uh, judging from his work so far. Okay? Siyempre, meron at merong magagalit sa kanya dahil meron at meron siyang tatamaan, pero yan ang political will. Okay? Yan ang tinatawag na political will, na talagang merong mga magagalit sa iyo. O pero uh, mahaba-haba pa yung laban and we're not sure kung ano kung ano ang magiging plano ng mga Tulfo uh, going to the ano after the midterms. Pero ang malaki ko lang take away dito is hindi unstoppable si V P Sara. Unlike previously na iniisip ng tao. Dati iniisip ng tao si Sara, ay wala nang tatalo dyan, sure win na yan twenty twenty-eight. Eh ngayon po lumalabas yung pong mga problema sa kampo ng mga Duterte, lumalabas yung mga naging problema nung nakaraang admin and yung kanilang uh, uh, alleged ties sa China na nambubuli sa atin ngayon. So sa akin, I really wouldn't mind if, if it takes uh, Raffy Tulfo, uh, kung si Raffy Tulfo ang maging presidente, I, I wouldn't mind him as a presidency. Kay V P Sara, ang talagang concern ko ay yung kanyang uh, ties with uh, the leadership ng China. Doon ang aking medyo kinakabahan kay V P Sara. Pero tingnan natin, mahaba-haba pa. So, thank you very much po. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye. Happy Easter po sa inyong lahat.